Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay sobrang saya dahil ngayon ay ika 5 months ko nang nagtitinda sa aking munting tindahan at nakakawala talaga siya ng stress. Naalala ko pa noong May, wala pang halos laman yung tindahan ko kasi nga hindi ko pa alam kung anong uunahin ko o ano ang dapat na mga bagay o kung ano yung mga dapat kong bibilhin. So, mamasid ako, palagi kong iniisip kung ano ang hinahanap ng mga tao. Yun yung unti-unti kong binibili. Hindi pa ako gaano kalakas yung bintahan ko, pero okay lang yan kahit kaunti lang yung benta minsan. Dati nagsisimula pa lang talaga ako, sobrang saya ko, naka 15 to 20 pesos ako everyday. Yung mga pangbata na mga laruan yung mabenta sa akin una. Kaya sabi ko, okay siya. Tuwang-tuwa ako sa mga bata. Tapos kaya yun, dinagdagan ko yung mga pangbatang mga laruan. Alam mo yun, yung barya-barya lang, pero yung mga ngiti sa bata, eh, parang sobrang saya-saya na nila. Kaya yung mga taga ritong mga bata, binibenta ko lang yung mga laruan sa murang halaga. Nung nag 2 months o 3 months na ako, ginol ko talaga na makabenta ako ng 200 to 300 per day. So yun, unti-unti at yun na ano naman, na reach ko naman yung goal ko. So ngayon, 5 months na ako, nag-goal naman din ako ng 500, 450 to 500 a day. So sobrang happy ko na dyan pag maka 500 na ako o more than 500, diba? So yun, pakaunti-kaunti muna tayo. Hindi na muna natin biglain yung gusto natin na makabenta palagi ng malaki kasi hindi naman ganyan sa negosyo, lalong-lalo na kung ang paninda mo ay hindi naman need ng tao. Meron pa din naman akong araw na masyadong wala talagang benta, pero hindi naman siya as in zero. O, diba? At least meron, kumbaga yung goal ko 500, so yung benta ko lang is 350, pero okay lang yan kasi iniisip ko palagi baka bukas, babawi bukas, o, diba? Ganyan tayo mag-isip pag meron tayong negosyo. Hindi tayo madidisappoint kung mahina ngayon, kasi mahina ngayon o bukas, kasi meron talagang araw na bongga yung paninda mo at yung sales mo, o diba? Ganyan talaga yan.
At ngayon, dahil October na ngayon, malapit ng December, yun naman yung ginugo-goal ko na dapat mas marami na akong display. Kasi iniisip kasi palagi, dapat meron akong ganito pagdating ng December. Kasi alam ko, bibili sila nito. Kailangan nila nitong bagay na to. Kaya yan, nag-iipon ako sa aking mga sales every day. So ngayon, ipapakita ko ngayon yung mga display ko. Kung gaano na siya karami, kung paningin sa inyo, konti pa lang siya, pero sa akin, medyo marami-rami na siya. Kasi merong isang customer na pumunta siya sa akin, ay kumbaga may binili siya sa akin. Tapos, palagi naman siyang bumibili dito. Tapos sabi niya, ate, unti-unti nang dumadami yung paninda mo. Tapos yun ako, sobrang, sobra talagang happy, nakaka-happy, nakakataba ng puso, di ba? Na nakaka-appreciate. At yun, isa sa palagi kong naririnig pag may pumupunta ditong mga tao or customer na ang ganda-ganda ng negosyo mo. Thank you po. Kaya yan, ipapakita ko sa inyo ang aking munting tindahan. Okay, let's go! Ayan, ang labas ng aking tindahan. Ayan, pagpasok mo pa lang, makikita mo na yung mga walis at tsinelas, mga planggana, kortina ng ate ko. Ito yung pinaka highlights ng mga bata. Pagpasok mo pa lang, ito yan. Ito na yung bubungad sa mga tao, yung mga alam kong hinahanap nila. O, diba? Siyempre, pagpasok mo, ito yung pangbato ko palagi. Pot holder. At yan. Ay. Ayan. Yung kortina ng ate ko. Meron pa tayong mga cellophane. Ayan, sa baba, yung mga baso, cellophane, tapos sa itaas, yung mga plastic ware. O, diba? At least, meron tayong kaunting maibibigay sa ating mga customer nga na naghahanap ng mga kailangan nila. Ayan. So, dati, dito lang na side yung meron. Yung mga plasticware ko, dito siya na side.
Ngayon, ayan. Tapos dati din, yung mga stocks ng auto parts ng hubby ko, dito siya nakalagay. Next, ito, yung mga all plastic kong naka-display. Ayan. Ayan. Actually, yung area ko is maliit lang siya. Pero, kasi nga, meron akong batang maliit. Nagbabantay ako ng anak ko. Kaya yan. Yung half ng tindahan ko is yung, kumbaga, parang bahay na rin namin. Ayun, natutulog. Ayan, makalat. Meron din kaming kusina dito. Pwede kaming matulog dito. Ayan. Parang siyang bahay. Pwede kaming matulog dito naman. Ayan. Pwede naman siya matulugan. Pero umuwi kami talaga sa aming bahay kasi mas masarap pag sariling bahay mo ang tinutulugan mo. Yan ang mga school supplies ko. Kaunti pa rin. Ito, coloring book. Tatlo na lang. 5 yung binili ko nito. Tatlo na lang. Alam nyo, kung nagsisimula kayo, bili muna kayo ng pakaunti-kaunti. Palima-lima. Ayan, papito-pito. Yan yung madalas kong, pag meron akong item na bagong bilhin, ganyan muna yung karami yung binibili ko para lang may maibigay ako sa mga bata or sa mga customer ko po. Ayan. So, ang isa sa pinaka fast moving ko itong mga tsinelas, lalong-lalo na tong Spartan. Ayan. Sleeper. Kailangan namin yung i-divide yung area sa tindahan ko kasi meron akong bata at natutulog kami kada hapon. Diyan din kami kumakain. Parang sibli tindahan namin, tapos yung kalahati is yung bahay, tindahan at saka bahay na rin. Parang ganyan na rin siya. Kasi pinasadya ko talaga ito sa hobby ko para matutukan ko rin yung anak ko habang naghahanap buhay ako. Soon, in God's will, i-occupied ko na rin yan pag malaki na yung bata. Kung kaya na ng anak ko na Siya na lang mag-isa sa bahay. O, di ba? Kasi malapit lang din naman yung bahay namin. So, yun, siguro itong lahat ng area ko is magiging para sa lahat, magiging mga paninda ko na talaga ito. Kaya, ayan. So, tiyaga, tiis-tiis muna tayo. Tiis-tiis muna ako ngayon sa aking medyo, hindi naman siya as in masyadong maliit. At least, meron akong mapagkakakitaan. Na muna ngayon. At kung meron man kayong mga katanungan, comment lang kayo below para masagot ko at mag-guide ko kayo kung paano magsimula or kung ano man ang gusto nyong itanong. At paki-subscribe na din po at paki-like ng button. So, salamat, salamat sa mga nanonood. Thank you so much. Bye for now!